Pumasok na rin ulit ako sa loob kasi magbibilang na ako ng nabenta ko. Di ko na rin pala sasabihin sa inyo kung magkano kinita ngayong gabi ng tindahan kasi baka lalong dumami yung utang ni Mama dito sa notebook. Marami-rami pa din naman kasi hindi nagbabayad. Charot! At nakita ko pa yung mga dati kong notes dito sa listahan ni Mama. Korean language pala yan. Balak ko kasi dati mag-artista sa Korea kasi mukha daw akong oppa. Charot! Balak ko dun kasi dati magtrabaho doon. Pagkatapos ko nga magbilang, kinuha ko na din tong nabili ko nung isang araw sa bayan. Panghuli din pala to ng daga. Hindi nahuhuli ng pusa yung daga kaya bumili na lang ako ng ganito. Inangatngat kasi ng mga daga yung mga paninda namin dito. Kaya di rin nabebenta. Kaya sana bukas mahuli ko na yung daga na yon. Pagkatapos ko nga magsara, kumuha na din ako ng makakain ko. Hindi pa nga alam yata ni Mama na ako yung daga sa tindahan. Kasi ako yung umangatngat minsan sa mga paninda niya. Charot! Nilagay ko na din pala tong noodles sa kumukulong tubig. Nanood muna ako ng TikTok dito habang hinihintay ko maluto. At di ko nga namalayan, nasa 20 minutes na pala ako nanonood. Ayun, sunog ang pansit canton. Hindi na talaga ako manonood ng movie sa TikTok. Hinahanap ko pa kasi yung part 3. Dumiretso na muna.